Bakit niyo po ako iniwan? Dahil po ba ganito ako? Kagaya rin po ba kayo ng iba na hindi normal yung tingin sa akin? Oo. Hindi niyo ako kayang kilalanin dahil bunga ako ng pagkakamali.
No. No, Lilet. Hindi yan ang dahilan kung bakit napilitan akong iwanan ka.
Napilitan? Ibig ko sabihin, wala kayong ibang choice kundi ang abandonahin ako. Bakit? Ano pa ho bang mas mahalaga kaysa makasama yung anak niyo? Yung pangarap niyo? Yung ambisyon niyo? E di, parang sinabi niyo din na nagsisisi kayo na sinilang niyo ko dito sa mundo. Dahil nasira ko yung mga pangarap niyo, yung mga plano niyo.
Lilet, please. Hayaan mo ako magpaliwanag.
Kung nagigilty lang ho kayo at gusto niyo lang maghugas kamay, huwag na ho kayong mag-aksaya ng effort. Hindi ko ho kailangan ng awa niyo. Nabuhay po ako nung iniwan niyo ako dahil may tinang ako na totoong nagmamahal sa akin. Kaya kaya kong magpatuloy sa buhay nung wala kayo. Hindi ko na ho kailangan ng ina dahil may nanay na ako.
Nakikiusap ako sa'yo. Lilet, please. Pakinggan mo naman yung side ko. Please.
Para saan pa ho? Para i-justify niyo na mas pinili niyo yung pangarap niyo kaysa sa akin. Para makagawa kayo ng excuse kung bakit hindi niyo ako hinanap sa loob ng mahabang panahon. Huwag niyo nung ipamukha sa akin na hindi niyo ako minahal. At huwag na ho kayong magkunyari na importante ako sa inyo.
Please, Lilet, please.